Hi guys! Kamusta? Ako si Red Cuaresma at welcome back sa aking channel. At kung bago pa lang kayo sa aking channel, huwag niyo kalimutin na mag-subscribe at sipain na rin tiny bell button doon sa baba para updated kayo kung meron ako mga bagong video na i-upload dito sa aking channel, you know? At para sa video ito, another reaction video naman ang gagawin ko. So magre-react nga ako guys dito sa day fifty-six, Xyriel ikinuwento ang pinagdaanan ng kanyang pamilya. And sobrang excited na ako guys na mapanood to. Kaya i-play na natin to. Without further ado, let's begin in one, two, three, go. Tara, play na natin. <laughs> Excited eh, you know? Wait lang. Okay, bilang tayo ulit guys ng three, two, one, go. So, here we go.
Huling nakatanggap ng kanyang sulat ang isa sa task leaders na si Xyriel.
Panalo sila sa task na ito, di ba?
Oh, ito na! Everyone, give it up for Sam!
Gusto ko, first time ko mababasa, tapos tingnan natin kung ano yung...
Sige, pare.
Kung happy ba siya, sad or what. Gusto ko sabay-sabay natin ma-witness lahat.
Bago buksan ng liham, si Xyriel emosyonal munang nagbahagi ng kanyang kwento sa mga kasama.
Nung nag-hiatus ako, malaking part doon na
Ay, direct naman.
di talaga kami okay na family ko. Yung hiatus ko, lagi lang sagot, um, sagot ko kung ba't ako nag-stop mag-artista para mag-aral. Yung iba akala na laos ako. Pero ang totoo, sobrang dami kong, sobrang dami kong battles na pinagdaanan na kahit yung pinakamatagal kong kilalang mga kaibigan, kamag-anak, kasama sa bahay, hindi nila alam yun.
Grabe, naiiyak ako guys.
Last year lang ako naging sobrang open sa mga pinakamalalapit kong kaibigan. And last year lang rin kaming naging healthy ng family ko. After almost seven years na kinakausap ko yung tatay ko ng walang emosyon, nang hindi ko siya tinitignan sa mata ng may love. Last year lang kami nag-hug na lumapat yung both palms ko sa likod niya. And alam kong totoo yung, yung eagerness ko na mayakap siya nung gabing yun. In-open up ko sa kanya na gustong-gusto ko siyang bigyan ng chance para maging tatay. Tapos, last year, I found peace. Hindi ko alam, nagising na lang ako na gusto kong patawarin yung parents ko. Ang dami kong <laughs> rason para magtanim ng sama ng loob sa kanila, pero Na-realize ko lang one day na first time din nila maging magulang. <laughs> So kung ako nung lahat ng sahod ko, nung nahahawakan ko na yung pera ko nung nineteen ako, lahat yon para lang i-heal yung inner child ko. Last year, I realized na may inner child din yung parents natin. Kahit kailan, <laughs> hindi nila na-acknowledge. Hindi nila alam yung mga trauma nila. They just had to live with it. Pero now, I found peace talaga na hindi sila perfect. Hindi, hindi talaga sila perfect. Sobrang daming betrayals. I've been working more than half of my life. More than a decade. Pero wala akong savings. <laughs> Naubos nila yung mandatory ko and that's okay. Kasi buong buhay ko, hindi naman kami naghirap. Hindi naman kami isang kahig, isang tuka. Alam kong pinangkain sa amin yun. Napag-aral kaming tatlo magkakapatid sa private school. Nakakain kami more than four times a day. May mga medicine yung pamilya ko. May maintenance si mama, diabetic mama ko. And kaya rin siguro sobrang eager ko makahanap ng peace kasi I don't know kung hanggang kailan ko na sila makakasama. Ayoko na yung last memory namin as a family is full of hatred. Sobrang dami sakit ni Dad. Dumarating yung times na hindi siya nakakatayo for a week. And lagi lang siya magchat-chat pag magkaaway kami na happy ako na pag iniwan ko kayo, maalagaan mo yung family mo. Ayoko yun. Ayoko na gano'n na naghahabilin siya. <laughs> Kasi hindi pa ako nakakabawi sa kanya. Gusto ko sila bilhan ng bahay. Gusto ko bilhin yung dream car niya. <laughs> Gusto ko siya patayuan ng sarili niyang business. Gusto ko ibalik yung ego sa parents ko na sila yung nagre-raise sa amin, na hindi ako. Happy ako maging breadwinner pero gusto kong magkaroon din sila ng credits. Kaya ang dream ko talaga, after ko pag-aralin yung mga kapatid ko, <laughs> sila naman yung pag-graduate ko. Yun lang, sobrang ayoko magkaroon ng bad spotlight yung family ko. But I want to share my story kasi kung nakayanan ko yon, kahit ano man pinagdadaanan nyo na hindi nyo ma-share, I'm sure guys, kaya natin to together. I'm your living witness na kahit gaano ka ba kabata, pagdadaanan mo lahat. Pero kinaya ko, andito ako ngayon, nagsishare ako ng, ng happiness, ng laughter, and ng story sa inyong lahat. <laughs>
Wow. Grabe no. Grabe yung struggle na pinagdaanan ni Xyriel Manabat. Actually, sobrang daming makaka-relate sa kanya. To be honest, ako din, we, uh, same kami ng uh, sitwasyon. Very nakaka-relate ako sa kanya. Ay, grabe. <laughs> I'm getting emotional, guys. Nag, yung hold, yung hold back ko lang yung tears ko talaga. But yeah, thank you, Xyriel, sa pagbahagi ng iyong kwento. Alright, kung nagustuhan nyo to guys, bigyan nyo malaking likes. Mag-comment kayo kung meron kayong mga request na video na pwede kong gawin dito sa aking channel. You know, bye po.